Pakilala ko po si Daddy Frankie. Kukumustahin ko lahat yung mga kababayan nating senior dito sa Nueva Ecija. At uh, mamimigay ako ng ano, ng blessing, biyaya.
O, di mabuti naman.
Oh, to blessing.
Eh, thank you po.
Pambili ng ulam. Ano ba ulam mo?
Marunggay lang po at saka kuros lang na sahog.
Ano yung kuros?
Yung hipon na maliliit.
Ah, ito, dagdagan natin.
Ano po ito?
Ha?
Swerte ko.
Uy, siyempre, para sa mga lolo't lola talaga yan.
Ah, hindi,
Ha? Pambili mo ng ulam, lola.
hindi po. Pambibili ko ito ng gamot.
Bakit?
Eh, medyo high blood pa.
Ah, high blood. Uy, dagdagan natin para I love you. So yun mga kababayan, mga kabarangay. Sa araw na ito, dito naman tayo papunta sa bayan ng Nueva Ecija. Mamamasyal tayo sa ating mga kababayan, especially sa mga lolo't lola, mga senior. At syempre, sa ating mga followers at subscribers din. Mamimigay tayo ng kaunting uh, tulong. Mamimigay tayong bigas. May dala rin akong cellphone mga kababayan. Kaya samahan nyo ko. Sino kaya sa mga kababayan natin dito sa Nueva Ecija ang mabibiyayaan, mapalad at uh, makakasalamuha ng Team Daddy Frankie? Mga kababayan, let's go! Diretso tayo sa video! Ang bilis pala tumalon si Sam eh. Hindi kasi nila sinasaing yun eh. Ay. Ha? San Juan? Hi, Lola! Po? Wala, naghahanap kami ng ano, mapapamaskuan.
Oo nga, mas maganda. Eh, dito. Oy! Dito, Daddy Frankie, oh!
Ako mangingi mamasko. Lola, Merry Christmas po.
Ba't kami mamamasko sa inyo?
Hindi po. Baka may pagkain kayo dyan.
Ay, hindi naman, tuyo.
Tuyo.
Hmm.
Tsaka kanin.
Hmm, kayo lang.
Hmm.
Oh, hindi pa nakakasaing eh.
Walang ano? Walang sinigang na liempo.
Wala eh.
Bakit?
Wala, hindi kami nakakabiling ganun.
Hmm.
Eh, isang anak ko lang na babae naghahanap buhay para makakabili ka ng ganun.
Nasaan ang anak niyo po?
Asa tayo?
Atayog. Asawa niyo?
Alas.
Ang laki ng bahay niyo eh. Parang mayaman eh.
<laughs> Kaya naman po eh.
Ha?
Kaya naman po, eh, bulok na nga, hindi nga napapalitan. Walang pera.
Oo.
Oh, may meron pa kayong big bike.
Anak ko, ano yun? Lalaki.
Oh, ilan anak nyo?
Apat lang.
Apat. Yung mga bahay na yan, Lola, kanino yung mga yan?
Ayun po, hindi ko kilala. Tagabayan naman po ako eh.
Ah?
Tagabayan po ako.
Tagabayan?
Oo.
Matagal na po kayo dyan?
Uh, nasa twenty-three, nasa twenty-three years na.
Oh, ilan taon na po kayo, Lola?
seventy-two.
seventy-two. Asawa nyo?
Ano?
Wala na. Matagal na kayo na biyoda.
Matagal na po ah.
Oh. So, ano yung kinabubuhay nyo rito, Lola?
Ah, uh, yung anak ko ng babae po, nagtatrabaho po sa Linding, collector.
Sa, uh, so, so, siya yung nagsusupport sa inyo.
Mm-hmm.
Ang bait ng anak nyo.
Eh, wala pong magagawa. Siya ang talagang napag-abutan ng hirap.
Ano ibig sabihin na pag-abutan?
Napag, napag-abutan na siya po na marunong maghanap buhay. Ganun.
Ah, so siya yung bumubuhay sa inyo.
Mm.
Ilang taon na po?
Ah, nasa thirty-eight.
May asawa na rin.
May asawa siya po. May anak siyang isa na nag-aaral.
Ah, isa lang anak niya. Pero nandito rin sa inyo.
Opo, siya nga pong kasama namin. Kaya lang, tuwing hapon ng Sabado ng alas diyes, saka lang siya na nakakarating dito.
Ah, umuwi siya rito gabi o hapon na alas diyes?
Grabe po, ala, na Sabado ng gabi. Alas diyes, ganun, alas onse. Kasi niyayari mo muna yung paniningil nila, ganun.
Ah, okay. Anong eksaktong lugar to, Nay?
Ah, ito po ay Zone three, Santo Niño third.
Nueva Ecija?
Maybe siya po.
Ah, Nueva Ecija. Ano pangalan ni Nanay?
Ah, Conchita Y. Clemente. Pero doon po ako dati sa Abar First, sa Adriana po.
Hmm. Namamasyal-masyal lang kami, Lola. Nangungumusta sa mga kababayan natin dito sa Nueva Ecija. At uh, kilala mo ba ako, Lola?
Hindi po.
Hindi mo kilala.
Hindi po.
No, papakilala ako po si Daddy Frankie. Kukumustahin ko lahat yung mga kababayan nating senior dito sa Nueva Ecija. At uh, mamimigay ako ng ano, ng blessing, biyaya.
O, di mabuti naman po.
Oh, to blessing.
Eh, thank you po.
Pambili ng ulam. Ano ba ulam mo?
Marunggay lang po at saka kuros lang sa sahog.
Ano yung chorus?
Yung hipon na maliliit.
Ah, ito, dagdagan natin.
Ano po ito?
Ha?
Swerte ko.
Uy, siyempre, para sa mga lolo't lola talaga yan.
Ah, hindi po.
Ha? Pambili mo ng ulam, Lola.
Hindi po. Magbibili ko ito ng gamot.
Bakit?
Eh, medyo high blood pa.
Ah, high blood. Uy, dagdagan natin para I love you.
Naku po.
Pambili pala gamot eh.
Thank you.
Ha?
Thank you, thank you.
Oo.
Pambili ng gamot. Um, may tago para pang emergency.
Siyang dudukutin.
May madudukot. Sige Lola, salamat ha, at na nakilala kita sa araw na ito.
Salamat po.
Nasaan pa ba dito yung mga lolo't lola natin, mga senior na?
Ah, may senior po dyan. Ah, senior, ah, matandang babae dyan po sa bahay na yan.
Itong magandang bahay na yan?
Ay, hindi po.
Ay, wag dyan, mayaman na yan eh. Yung mga mahirap lang.
Ayan po, yung, yung nakatuwad na lalaki, magtanong kay, mm, yan, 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 nag-ano sa puso.
No. Eh, parang, parang malayo naman yung tinuturo mo.
Diyan, ah, may senior yan.
Seven kilometers yung layo na yan mula rito ah.
Yun naman po, pwede na lakarin dyan.
Pwede lakarin. Mga kababayan, tinuturo ni nanay, seven kilometers away magmula dito. Ayun.
Ayan lang po sa lalaki na yun, oh.
May senior dyan.
Babae po, wala rin asawa.
Pero senior, mga ilang taon?
Ah, matanda siya sa akin, nasa, nasa seventy-nine o eighty.
Ilan anak niya?
Ayun, hindi ko alam po dahil
Mahirap din yon.
hindi naman ang bahay niya po.
Ay, ang bahay niya yon.
Hindi po, iba naman po yun. Ito, ito, may, may, na, may, kahit ito po.
Eh, ito. Ito. May mga senior din yan.
Mm, eh, pero wala, ito lang, ito lang po.
Ito, ito nasa gitna.
Mm, ito, hindi po, ito, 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 may lumilipad-lipad na ano, mm, dingding na yun, na uh, kulungan ng manok.
Yung sawali. Oo.
Diyan po siya nakatira.
Oh, senior.
Um, senior.
Sige Lola, kahit seven kilometers away yan.
Sige.
Basta sinabi mo senior, pupuntahan namin ha. Sal ha?
Eh, sino po pangalan niyo?
Ako po si Daddy Frankie. Huwag mong kakalimutan Lola.
Ah, kaya nga, tinanong kita mabuti.
Mm-mm.
Diyan po mayroon dyan. Yun lang naman.
Ah, dyan.
Yun lang ang may senior dyan.
Okay, sige Lola ha. Ano masasabi ni Lola at nakatanggap siya ng blessing?
Sige, sir. Ah, marami pong salamat. Maraming maraming salamat po.
Sige po Lola ha. Thank you. Para mapuntahan ko rin yung mga lolo't lola natin dito.
Nga po. Sige.
Ingat ka po Lola.
Opo.
Ayan. Kumusta mo ako sa anak mo? Ah, pagpatuloy niya yung kabutihan niya, ta saludo ako sa kanya kasi hindi niya pinapabayaan yung nanay niya.
Ay, hindi po.
Anong, oh, sige na. Lola, bago, <clears throat> bago umalis si ako, may video ako dyan.
Opo.
I-upload namin to, mapapanood ng anak mo to. Eh, napaka, napa, mapapanood ng anak mo, eh, alam ko napakabait ng anak mo.
Oh, sige po.
Anong masasabi mo sa anak mo, Lola?
Ah, ako po mala- malaki pagpapasalamat ko po sa kanya at inaalagaan po ako niya.
Ay.
Ay, malaki po ang pagpapasalamat ko sa kanya dahil matagal na po akong palagi po akong naisusugod sa ospital. Siya po nagsusuporta sa akin.
<laughs>
Isusugod. Minsan alas dose ng gabi, naisusugod ako. Ganun, mataas po ang blood ko.
Oo. Pero hindi ka pinabayaan ng anak mo.
Ay, hindi po.
Ano pangalan niya?
Ah, Joanne mm, Clemente.
Ayan, shout out kay Ma'am Joanne Clemente, mga kababayan, mapagmahal na anak. Ayan. Sige Lola ha.
Hindi naman po ako niya pinababayaan.
Po?
Hindi ka rin pinabayaan ng anak mo.
Hindi po, nag-abante sila sa akin.
Kabab. Siguro maganda yung pagpapalaki mo sa kanila, no? Kaya maganda rin yung balik nila sa'yo.
Na may awa naman Diyos dahil nag sa tagal kong sa totoo lang po ang naging asawa ko apat, ay tatlo, ngayon Oo.
Tatlo asawa mo, Lola. Sa tatlong asawa, ilan ang anak?
Sa akin po ang, ah, sa unang asawa ko isa, ano namatay po yung naaksidente.
Isa.
Nung pangalawa, ah, driver naman ng Villarroman, driver ng truck ng buhangin. Ngayon
Ilan ang anak mo sa pangalawa?
ah, ano, dalawang lalaki, oo.
Dalawa. Sa pangatlo,
Sa mga pangatlo, dalawang babae.
dalawang babae. So, ilan lahat ang anak?
Dalawang apat lang.
May pangapat ka pang asawa?
Ah, wala na po.
Wala na, tatlo lang. So, Nay, uh, gaya ng sinabi ko, may, up, may video po kami, i-upload namin to. Okay lang po. Ano?
Mm.
Maraming maraming salamat, Nay.
Mm, hmm.
Magandang hapon po. Pupuntahan pa namin yung mga matatanda.
Oo, 'yun.
Ano po? Yung mga lola natin.
Opo, yan.
Ingat po kayo, Lola.
Sige.
Thank you po. Salamat mga kababayan na pag-abot tayo ng tulong dito. Salamat po.
Hello.
God bless. <laughs> Taga saan po kayo, sir? Ay, sige, dito kayo. Oh, buti na kilala niyo po si Daddy Frankie. Kilala ko po eh. Ay, salamat. Okay. Sige, sir. Thank you, ah. Sige po. Sige po. Hello po. Magandang hapon. Ay, ipipil ko sana yung paano kumagat. <laughs> Kumusta kayo dito, mga kababayan? Hi! Ay, kilala ko ni ma'am. Nanonood ka ba, ma'am? Kilala mo? Sino? Daddy Frankie. Ayan, salamat na. Pasyal lang ako dito. Ayan, namimigay ako ng ano, ah, pamasko sa mga palad. Para sa mga anak nyo po. Ayan, para sa mga anak nyo. Ayan. Ayan. Ikaw, ma'am, may anak ka na rin? Ah, dalawa. Oh, eh, bibigyan din. Mga anak, mga kababayan, ah, kilala na lang si Daddy Frankie. Napadaan lang kami dito. Namigay tayo ng kaunting uh, pamerienda. Huwag niyo po mamasamain. Salamat po. Ma'am, thank you po. Thank you po. Ayan, okay. <laughs> Salamat po.
Thank you po sa Daddy Frankie.
Okay, thank you, boss. Thank you.
Thank you, boss.